Literal na gugurgurin at ibibintang sa mga maisog o maari sa mga Duterte. Tandaan ninyo. Okay? Dapat hindi natin to iba-vlog. I was thinking, baka matakot yung mga hitad. Okay?
Umanong gurguran, ayon po kay Miss Maharlika, yan po yung kanyang panibagong vlog. At narinig po natin na yung ipagurgur umano ay yung bumaliktad. Hala, mga kababayan. Sino ba yung bumaliktad? Alam ko may mga nakilala na po tayong bumaliktad, ano? At yung iba hindi pa talaga nag-confirm, pero nagpaparamdam na. Dahil paldo-paldo pala na pera ang ino-offer sa kanya. At uh, may travel pa sa ibang bansa. So swerte, no? Basta titigil nila yung pambabatikos, itigil nila yung pag-iingay, no? Sa social media at lalong itigil nila yung kanilang pagsusuporta sa mga Duterte at sa Maisog, lalo din sa K O J C. Kaya alam natin, no, na talagang totoo po yung mga lumalabas na impormasyon na talagang malaki ang bigayan, no, dito sa kabilang grupo, ah, mga kababayan natin. Kaya napakabilis po nilang magbago, no? Karang araw lang binatikos, kinabukasan, ah, tayo naman, no, ng mga Maisog, mga Duterte naman ang binabatikos. At uh, isa pa sa mga naging revelasyon ni Miss Maharlika ay mas malaki pala umano yung ino-offer kay Attorney Glenn Chong. Pero sa Attorney Glenn Chong ay hindi po ito tinanggap at nanindigan sa tama. Ang tanong, sino po kaya ang tinutukoy ni Miss Maharlika na umano'y vlogger or uh, Duterte supporters na dati rin bangag supporters, ha, dating loyalista, ensaymada, uh, pumasok sa D D S na naging espiya, <laughs> ngayon bumalik po, no, sa kampo dito ng mag-asawa at may mga ipagurgur umano. Siya kaya ang tinutukoy o yung mukhang magbabaling, magbabaliktad pa lang? <laughs> Anyway, pakinggan po natin ito po ah, sa vlog ni Miss Maharlika at galing mismo sa kanya. Alam naman natin na mga legit po yung impormasyon na nakukuha ni Miss Maharlika, no? So, panoorin natin mga kababayan.
Ay uh, talagang hindi sila hindi sila titigil, Cora McCarver. Hindi sila titigil kung paano nila malipol ang lahat. Kung paano nila mabayaran ang mga tao para bumaliktad sa kanila. Pero, uh, kailangan malaman ng taong bayan o yung mga babaliktad, okay? Yung mga uh, kinakausap na ngayon, okay? Kinakausap na ngayon ng mga bangag kasi ang taas ang ano ang uh, ang uh, target ng mga bangag, although last year pa lang sinabi ko na sa inyo natatargetin si Duterte, si Quiboloy, si Maharlika at ang mga vloggers, at true enough talagang tinarget tayo. Pero ito'y patindi ng patindi.
Okay? So binabalaan natin, you know, maaring sa pag, pag, pagsiwalat natin ngayon, eh baka mailigtas ang buhay ng mga vlogger o vloggers. Okay? Dahil napag-alaman ko, mga kababayan, dire-diretso na tayo, wala nang patumpik-tumpik pa, na sa ngayon may mga kinakausap na mga vloggers ang bangag na administrasyon para umayon sa kanila o magbalik loob sa kanila at gugurgurin. This is not like gurgur lang. Literal na gugurgurin at ibibintang sa mga maisog o maari sa mga Duterte. Tandaan ninyo. Okay? Dapat hindi natin to iba-vlog. I was thinking baka matakot yung mga hitad. Okay? So nakarating sa atin ang information. Uh, ito ay galing sa ating puting ahas na sa gobyerno. I, actually, I talked to three people today bago ako mag-vlog. Dapat kanina pa ako, kaya lang ang daming mga information. At isa dito, sa impormasyon, sabi sa akin, Maharlika, dapat ilabas mo yan. Kasi baka mapatay na itong, ito, isa, dalawa o tatlong vloggers, kasi may kinakausap ngayon. Eh. That, kinakausap talaga nila na bumaliktad para wala ng kritiko. So ang
Ops, ops, ops. <laughs> For, mukhang ito po ata ang uh, uh, kinakausap ngayon na parang nagpaparamdam na. Ito na kaya mga kababayan po natin. Kasi kung si Pebbles, hindi na po nila kailangan kausapin dahil confirm na, no? Nag-confirm na siya na siya talaga ay bumabalik loob na kay Ma'am Shi. So, mukhang tama po yung sinasabi natin. May mga parating pa na magtatambling at sa mga susunod na araw, ang mga ito po ay magko-confirm ha, na sila talaga ay magbabalik loob na. Kaya yan po yung ating pakaabangan. Pero
sabi sa akin na isa sa plano nila, yung mga dating Duterte supporters, let's say Duterte o whoever, kung ano mang sinuportahan mo, na ikaw ay nag-criticize sa gobyerno ni Bangag, sila ay ilulure yung mga yon. Kakausapin, bibigyan ng pera, pang shopping, pang abroad, kung ano man ang hiling nila. Then, gugurgurin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, I don't know kung ilan ang kaya nilang patayin o kailangan nilang gurgurin. At ang kanilang plano, ibibintang sa mga Duterte at ibibintang doon sa mga maisog na, ay kasi yung mga vlogger na yan, Duterte yan eh. Eh kaso, bumaliktad na kay Kuting, kaya pinagurgur ni Duterte o
nako, mga kababayan po natin, mukhang kinakabahan na po itong mga nagbabaliktad ngayon. Anyway, at uh, dahil alam ko naman dahil sa expose na ito ni Miss Maharlika, mag-aalangan po sila dyan, di ba?
pinagurgur ng mga maisog o whoever. Yan ang magiging kalakaran ngayon. Okay? Kaya Kung ako sa mga vloggers na ito, eh, maninindigan ako. Kasi nakakata, I mean, actually kung matapang ka, hindi ka matatakot sa mga bangag, labanan mo ng sabayan. Okay? So, I hope na na next week, second week, third week ng Oktubre ay makarinig kayo na isang vlogger na tagpuang nakalutang sa Ilog Pasig. Yung
Agoy, patay tayo dyan. <laughs> Kung sino kaya po yan at uh, sana wag naman po mangyari, ano? At yung mga bumaliktad, eh, mapapaisip na po sila. At yung babaliktad pa lang, no? Mapapaisip na po sila kung tanggapin nila man o hindi itong ino-offer sa kanila ngayon. Paldo-paldo po yan, mga kababayan natin. Alam natin dahil yung iba dyan, umami na.
mga ganon. Kasi yan sila, yan ang destino nila ngayon. Okay? So, ibibintang po sa mga Duterte. Yan ay mga gawain ng mga bangag na mga adiktos, adiktos. Ayon yan sa ating informante. So, mali mamili kayo. Manindigan, labanan ang putang inang bangag, ang mga bangag na nakapaligid sa kanya, ang mga kawatan, or magpapasilaw kayo sa pera. Na kunyari bait-baitan, tapos one day, grrrr, igugurguriog kayo at makikita na lang kayo sa Ilog Pasig. O kung saan mang ilog, o nakita kayo, nakasimento na kayo sa, sa loob ng drum, after three years, o you know, makita, na, nawala kayo. Alam mo ngayon, sa taas-taas ng crime ngayon, wala nang gustong what? Walang mga matitinong politiko ngayon, mga palangga, ang gustong kampihan kayo. Kaya yan ang nakakaalarma. Magiging, ano kayo, magiging uh, Percy Lapid. Remember Percy Lapid? Si Percy Lapid, ginurgor dahil siya ay number one kritiko ng mga Marcos at ng Duterte. Pero, noong panahon ni Duterte, buhay na buhay na buhay si Percy Lapid. Right after, ang pag-change ng command, pag-transition, pinagurgur si Percy Lapid. Yan ang dadanasin ng mga hindi iingat. Kasi once a demonyo, demonyo yan. Once a bangag, bangag yan. Walang empathy yan. Kaya kayong ipagurgur niyan. Kaya nga ako, sabi ko sa inyo, kahit anong mangyari, over my dead, gorgeous body, hinding-hindi ako pang muli magtitiwala sa mga bangag. Kahit, sabi ko nga, kahit i-offer pa sa akin ang national, ang budget ng pang-national. Okay?
So ngayon,
Di pwede yun, Madam Maharlika. Kapag in-offer sa'yo yung budget pang national, wala na silang mananakaw dyan. <laughs> Wala nang maibibigay na ayuda si A. <laughs> No? Wala na silang ipagmamayabang. Napasalamatan pa natin si Martin Romualdez, pasalamatan pa natin si President Bongbong Marcos kung ibibigay sa iyo yung budget. So, <laughs> mahirap yun.
ang ginagawa nila ngayon, gumagamit sila ng tao, okay? Gumagamit si Bangag ng mga tao sa iba't ibang ahensya at pinapaandar ang pera ng bayan para ligawan. Okay, that's the term. Or uh, onsehin. O ikaw, Kurimaw, kunyari. Ikaw, Kurimaw, ikaw, Junggoy. Bumalik ka na kay Bangag kasi ano naman yun eh. Huwag na kayo mag-ano, bibigyan na lang kayo ng pang-shopping, bibigyan na lang kayo ng pang-abroad, bibigyan, name it, name your price. Attorney Glenn Chong, inoferan na
Ayan, pati pala si Attorney Glenn Chong, mga kababayan po natin in pera. Kaya hindi po tayo magtaka, pati po siguro si Miss Cathy Binag, Jonathan Morales, ay si Jonathan Morales dati na pong inoperan. So panalo sa loto, travel sa abroad, kasamang pamilya. So hindi pa basta-basta, ano? So malaki po yung ino-offer sa kanya. Itong si Miss Cathy Binag, baka o-opera nito. At least si Attorney Glenn Chong, alam natin na maninindigan ito. Actually, ma- napakaraming kaso na rin po na uh, i-final, no? Disbarment, laban po kay uh, Attorney uh, Glenn Chong. Pero hindi po ito umaatras. So patuloy po ito na lumalaban. At asahan po natin na itong si Miss Maharlika ay hindi po talaga babalintong, mga kababayan po natin. Dahil ang inaasahan po natin sa legit na impormasyon na nagpapalabas, no, nagsasapubliko, uh, nag-expose ng kanilang kabalbalan at masamang plano ay si Miss Maharlika. At dahil po sa pag-expose ni Miss Maharlika, ay halos po yung ibang mga plano nila na may mga gugurgurin, no, may masama po silang plano, kahit papano ay hindi natutuloy. So napakalaking tulong po. Hayaan na natin itong mga ibang vlogger na ito, kagaya ni Feebles o yung mga susunod pa na nagpaparamdam na ngayon, ay hayaan sila magbabalintong, no? Dahil alam naman natin na kung saan sila galing, anong grupo yung kanilang kinabibilangan bago sila pumasok sa Maisog, bago po sila Maisog, uh, bago po sila uh, sumali sa mga D D S vlogger. Kaya hindi po tayo magtaka. At hindi rin po imposible na sila po ay planted, sila po ay ginawang espiya na kunwari ay bumabatiko sa kanila. Yun pala, ang plano ay para ma-expose po yung mga uh, ginagawa po o yung mga ginagawa ng mga Duterte vloggers. At uh, sila pala ay dahan-dahan sumisira. Ang purpose nila nga ay sirain po itong grupo, paaway-awayan. So kaya nandito po sila sa loob ng mga D D S supporters at D D S vlogger. Pero yung mga yan, hindi naman yan talaga sila magtatagumpay. No, yung pera na yan, mauubos din yan at mauubos. At hindi rin imposible na totoo yung sinasabi ni Miss Maharlika na posible sila ay gurgurin, no? Lalo na kung nakatanggap na po sila ng paldo-paldong pera, mamaya kumanta sila, no, na nakatanggap sila, edi Ma-, mabubulyaso na naman ang kanilang masamang plano. Kaya hindi imposible na sila po ay ipagorgor. Kaya ingat na lang sila, God bless na lang sa kanila dahil ayaw naman natin mangyari na sila po ay magorgor, no? Na sila ay bumaliktad dahil lang din po sa pera. Di po ba? Kagaya ni Miss Peebles, pangalanan na po natin. Lantaran niya po ito na inaamin na siya po ay bumabaliktad na. Pero syempre, pagdating sa bayad ay hindi rin niya sasabihin. Sabihin niya lang na ayaw niya lang kasi magulo na daw po yung Maisug, no? Nalulugi daw siya, nagkautang-utang. <laughs> Ang layo ng rason, ano? Basta't maka-exit lang, no? Sisihin pa yung Maisug at sisihin pa itong mga rallies ng K O J C. So, ayan lang po yung ating update, mga kababayan po natin. At sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Okay, thank you.